Wala nang palagpa ang lalaking ito nang mahuli ng Manila Police District Special Operations Unit o D S O U sa Camarin, Caloocan City. Pinasok nila ang isang housing building at dito nahuli ang target na si alias Jay. May kaso siyang robbery sa Quezon City. Miyembro raw siya ng Commando Gang.
Komando kasi, komando gang kasi ano to eh, ah, ito yung mga pangkat sa loob ng kulungan kung saan nga ah, kung mapapasok ka sa mga city jail at sa New Bilibid Prison, isa ito sa malalaking ah, pangkat doon.
Hindi nagpa-interview ang kawatan. Wala rin daw siyang idea kung sino ang nagreklamo laban sa kanya. Kakain lang sana ang babaeng ito sa Ermita, Manila nang lapitan ng Manila District Police Office Intelligence Operations Unit o D P I O U. Labing pitong kaso ng qualified theft ang hinaharap ni alias Chris. Bantay sa lakay daw pala kasi siya sa bahay ng dati niyang employer.
Malamang dati niyang employer ito kasi pag qualified theft mostly ah, kasambahay ito eh, tingin ko. Yun ang ah, naging dahilan kung bakit siya nagkaroon ng kasong qualified theft.
Halos tatlong taon na ang lumipas nang mailabas ang warrant laban sa kanya. Tumangging magsalita ang akusado.
Kung wala siyang ah, alam na hindi uh, nakinasuhan siya, malalaman naman niya kasi unang-una padadalahan siya ng uh, subpoena ng korte at malamang hindi niya o inignore niya yan o hindi niya man natanggap yan, kaya siya nilabasan ng warrant of arrest.
Mananatili sa kani-kanilang custodial facility ang dalawang sospek. Denisse Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Manahimik o sa walang kibo, lahat ng sabihin mo.